Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hubot-hubad kang lalayas dito! Hindi ako papayag na maging basurahan ang malinis kong pamahay, kaya kakalad ka rin kita pabalik sa pusaling iyong pinanggalingan! Hindi ko hayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi ko hahayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Tama. Ikaw nga. Ikaw ang nawawala kong anak.
Aray!
Ay, sir, sandali po.
Aray!
Huwag po ninyo siyang yakapin na mahigpit. Naiipit po yung mga pasa niya sa katawan.
Sorry, anak. I'm sorry.
Sandali lang po, sir, ha. Isusuot ko na po sa kanya itong bagong damit.
Akin na yan. Ako nang bahalang magbihis sa kanya.
Sige po, ito na po. Sige po, maiiwan ko na po kayo.
Maraming salamat at natagpuan din kita, Tristan.
Alam mo bang ang tagal kong nangulila sa'yo, anak?
Anak?
Oo, oo, Tristan, anak kita. Akong iyong daddy.
Daddy?
Anak, patawarin mo ako. Akong may kasalanan kung bakit ka nagkaganyan. At nagsisisi na ako sa ginawa kong pagmamalupit sa'yo nung makaraang araw. Hindi ko kasi alam. Kaya uulitin ko. Patawarin mo ko, Tristan. Patawarin mo ko.
Daddy? Daddy?
Oh, sarap pakinggan, anak. Pero mas matutuwa ako kung naiintindihan mo yung sinasabi. Hindi bale, hindi pa huling lahat. May paraan pa upang manumbalik ang iyong katinuan. At pangako, anak, gagawin kong lahat para maging normal ang takbo ng iyong pag-iisip. Wala akong pakialam kahit maubos pang aking kayamanan, basta't gumaling ka lamang. Mahal na mahal kita, Tristan. Mahal na mahal kita, anak.
Ano? Totoo ba ang sinasabi mo?
Opo, Mama. Hindi ako nagbibiro.
Siya ba yung taong grasang minsan nagpunta rito at nanghihingi ng pagkain?
Siya na nga po, siya si Tristan, ang nawawala kong anak sa loob ng mahabang panahon.
Oh, ay, kumusta na siya? Ano ang kanyang lagay?
Okay lang po siya, Mama. Ilang araw lang, pwede na siyang makalabas ng ospital.
Ay, hintayin mo ako. Pupunta ako kaagad dyan. Ngayon din.
Nakita ko na yung sinasabi mong dalawang balat sa kanyang likuran nang paliguan ko siya. Kung alam ko lang sanang may ganung balat pala si Tristan, di sana nasabi ko na agad sa'yo. Hindi na sana hahantong pa sa ganito ang lahat.
Hindi na importante yon, Ate Adela. Ang mahalaga, natagpuan ko na siya.
Ano ngayon ang balak mo?
Ipagagamot ko siya. Ang tingin ko naman, hindi naman ganun kalala ang kanyang sakit. Nakakapagsalita naman siya at kahit papano nakakaintindi. Kaya may pag-asa pa siyang gumaling.
Kung sa bagay eh, yun din naman ang tingin ko sa kanya. Ang tagal ko rin siya kinausap. At meron naman siya ilang matinong sagot sa aking mga tanong.
Ganun na nga, ganun nga. Kaya kailangan makakita ako ng isang mahusay na psychiatrist. At wala akong pakialam, ate, kahit magkanong magastos ko. Alam ko't nararamdaman kong gagaling ang aking anak.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tristan, aking apo! Hindi ko talaga akalain muli pa tayo makikita. Alam mo bang ang tagal kong nangulila sa'yo? Miss na miss ka ng lola, apo.
Lola! Lola!
Oo, Tristan. Ako ang lola mo. Sa akin ka tumatakbo tuwing mag-aaway kayo ng daddy mo. Tapos bigla ka na lamang daw nawala at naglayas. Nagkataon namang nasa Cebu ako ng panahong iyon, kaya wala ka na nang umuwi ako. Saan ka ba nagpunta, Apo? At bakit ka nagkaganyan? Ano bang ginawa mo at humantong ka sa ganyang kalagayan?
Iyak ikaw. Huwag na iyak.
Oh, aking apo. Makailang beses ako umiyak at nanangis dahil sa pagkawala mo. Oh, 10 taon ka rin nawalay sa akin. Nagpapasalamat ako dahil muli tayong nagkapiling. Yun nga lamang, ibang-iba ka na, apo. Eh, sana naman ay gumaling ka na ng lubusan.
Galing! Galing!
Oo, apo, gagaling ka. Gagaling ka, aking apo, gagaling ka. <laughs> May awa ang Diyos. Magiging maayos din ang lahat.
Dok, ano po ang lagay ng anak ko? May chance pa po bang manumbalik ang kanyang katinuan?
Eh, hindi ko pa masasabi ang eksakto niyang kalagayan. Ganun pa man, base sa ginawa kong pagsusuri, hindi naman ganun kalala ang diferensya niya sa pag-iisip.
Kahit paano ay meron siyang konting kamalayan sa mga nangyayari sa kanyang kapaligiran. Kaya malaki ang pag-asang siya ay gumaling.
Ano po ngayon ang gagawin natin, Dok?
Medication process at psychological therapy ang kanyang kailangan. At siyempre, kasama na ron ang inyong atensyon, pagkalinga at pagmamahal.
Opo, Doc. Ibubuhos po namin kay Tristan ang atensyon at pagmamahal. Babawi kami sa aming mga pagkukulang.
Eh, siya nga po pala, Dok. Gaano naman po katagal ang sinasabi ninyong medication process upang tuluyan siyang makarecover?
Honestly, hindi ko alam. Pero gaya ng nasabi ko, malaki ang chance na makarecover siya.
Iyan talagang inaasahan at ipinagdarasal ko. Gagaling ang anak ko at magiging maayos din ang lahat. O teka, huwag kang malikot at nababasa na ako. <laughs> Oo naman, masarap talagang maligo kapag mainit ang tubig na nanggagaling sa shower.
Sarap ligo.
Hindi katulad ng nakasanayan mo, sa ulan ka naliligo.
Ulan? Ligo tayo ulan.
O sige, sige anak. Kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon, sabay tayong maliligo sa ulan.
Eh,
Maglalaro tayo at maghahabulan katulad ng dati nating ginagawa nung bata ka pa, ha? Alam ko, Tristan anak, tunay ang ngiting nakikita ko sa iyong mga labi. At lalo mong mararamdaman ang tunay na galak kapag bumalik na sa normal ang iyong pag-iisip.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
sarap!
Sige, kumain ka pa anak. Alam kong paborito mong spaghetti. Eh, wala ka ba talagang natatandaan, anak? Oh, bakit ka napahawak sa ulo mo? Meron bang kakaibang pumasok sa iyong isipan? Sige, Tristan. Sikapin mong balikan ang tinahak mong landas.
Ano yung inihitit mo sa plastic?
Rugby! Okay to, Chong! O ito, subukan mo!
Ganun ba? <laughs> Nakikurious nga ako eh. Subok nga.
O yan.
Oh. Masakit sa ilong!
Sa una lang yan. Alam mo, masasanay ka rin. At kapag may amats ka na, para kang lumulutang sa ulap. Mas okay yan kaysa shabu. Tapos, mura pa. O sige, hititin mo uli hanggang makarating ka sa langit. <laughs>
Oh, bakit? Ano nangyayari sa'yo? Sige, huwag mo nang pilitin. Kalma ka lang, anak. Kalma ka lang.
Magandang prognosis niya. Marami akong tanong na nasagot niya ng maayos. Konting panahon pa at manunumbalik na ang kanyang katinuan.
Talaga po, Doc?
Oo. Marami na akong naging pasyenteng katulad niya. At halos lahat sa kanila ay bumalik sa normal na kalagayan.
Hernando, malalim ng gabi ah. Bakit hindi ka pa natutulog? Bawal sa iyo magpuyat.
Kita mo namang binabantayan ko si Tristan.
Sobra-sobra na ang binibigay mo sa kanyang panahon at atensyon. Ikaw ang nag-aalaga sa kanya, nagpapainom ng gamot. Pinapakain mo siya, pinapaliguan araw-araw. Pati ba naman sa pagtulog, kailangan mo pa siyang bantayan?
Bumabawi lang ako, Ate Adela. Malaking aking pagkukulang. Mahabang panahon siyang nagpalaboy-laboy sa lansangan. Nanghihingi ng pagkain kung kani-kanino at kung saan-saan natutulog.
Alam mo bang halos madurog ang puso ko kapag naaalala kong ginawa ko sa kanyang kalupitan.
Tapos na yon. Ang importante, nagsisisi ka na.
Kaya nga, lalo nang panoorin ko sa CCTV yung mga gabing yon na doon siya natutulog sa harapan ng shop. Siya ang nagsisilbing security guard ko at nakita ko kung paano niyang pangalagaan ang aking kapakanan. Pero anong iginanti ko, ate? Sinaktan ko siya. Pinagmalupitan.
Fernando.
Napakasama kong ama. Napakasama ko.
O sige, Tristan, ha? Pagmasdan mong mabuti ang mga picture dito sa photo album at baka sakaling meron ka maalala.
Sino po ito?
Ikaw yan nung graduation mo sa elementary. Kasama mo ang iyong mga classmates. Hindi mo ba talaga natatandaan?
Hindi po.
Oh, ito. Ito naman yung mga huling picture mo. First year high school ka noon. Teka, sandali. Marami pang picture dito eh. Ah, ito. Family picture niyo ito. Kasama mo rito ang iyong daddy at saka mommy. Ito yung huling birthday ng mommy mo.
Mami?
Kilala mo siya? Nakilala mo ang iyong mommy?
Bakit ngayon ka lang? Nanggaling ka na naman sa babae mo!
Wala kang pakialam. Gagawin ko gusto ko.
Tama na! Huwag na po kayo mag-away!
Hoy, huwag kang makialam! Dahil uupakan na kita!
Huwag! Huwag mong kakantihan si Tristan dahil ako ang makakalaban mo! Hindi mo ka
Oh! Ano nangyayari sa'yo?
Di ako... Mami!
Mami! Mami!
Tristan! Tristan! Huminahon ka.
Tita Adela!
Ah! Kilala mo na ako? Oh, salamat sa Diyos. Magaling ka na, Tristan.
Ate?
Magaling ka na.
Ate! Ano nangyari kay Tristan?
Fernando!
Bakit siya sumigaw?
Magaling na ang anak mo, Fernando. Nakikilala niya na ako.
Talaga? Eh, ako, Tristan. Nakikilala mo rin ba ako?
Walang hiya ka, Daddy!
Ha?
Ikaw ang pumatay kay Mami!
Saan hahantong ang panunumbalik ng katinuan ni Tristan? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Vilma Borromeo, Chiquit Amor, at J.E. June Dante sa papel na Tristan. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ko hahayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.